May uod or ano yun? Lagyan natin ang lagayan natin papunta sa taas para may makain sila doon.
Ayan, okay na. Let's go. Punta na tayo sa taas. Ayan, dito na tayo. Nakaabang na sila. <laughs> Kasi kumulog, kaya pagka malapit ng ulan, umuwi na sila. Nandito lang sila, oh. Oh, pakakainin ko na kayo ngayon. Sa loob, meron na rin. Ayan na sila, oh, nakaabang. Ay, I forgot na naman. Balikan ko pala yan. Ayan. Wait. Ayan sila. Malapit lang sila. Yung nasa loob naman, ito. Hello. Yung bagong panganak. Gutom ka na? Ha? <laughs> Gusto na pumasok. Dali lang. Nag-video pa. Oh, tignan mo to. Oh, diba? Tinutulak niya. Gusto niya nang pumasok. Dali! Dali lang. Isa-isa ko silang itatali eh. Dali. Dali lang. Me. Dali. Dali. Shh. Me. Dali. Good. Hindi ka dito. Hindi ka dyan. Oh, mamaya. Talian muna kita. Wait. Hintay ka. Oh. Gutom ka na? Sino nandyan? Ala, dali. Naong. Yan. Dito ako. Dali. Dali. Oh. Dali. Me. Me. Oh. Pasok. Ito ka. Oh, dyan. Hindi yan sa iyo. Dali lang, ha? Oops. Dali lang. Halika. Dito ka. Dito ka. Oops. Dito ka.
Okay. Tali na. Yung isa na lang. Asa na kaya yung isa? Where is the kuan, buntis na maliit? Pasok. No, hindi ka pwede dito. Dito. Buntis. Pasok, di ka pwede hindi pumasok. Hindi ka pwede sa kabila. Kasi buntis ka. Maagawan ka ng lactating. Lapit ka na mga nagkakagulo na. Ayan na sila. Alright. Kaya nakatali na si Itim. Tsaka siya. Mga buntis to eh. Ayan. Except ng black. Shh. Ayan, gusto niya kasi dito, pati anak niya. Kaya nandito sila. Yes. Wait lang. Dito tayo sa kabila. Ano, me? Oh, laki ng tiyan, oh. Ano laman yan, me? Siyempre, maraming grass. Dali. Pasok na. Dali kayo. Pasok, pasok. Dali. Pasok na. Bakit wala kang tali sa leeg? Dapat meron. Thank you. Yan na, halika na. Pasok na. Dali. Me, oh, ne, pasok, pasok, pasok. Pasok. Me. Me, natumba yung tubig niya, naubos. Kasi bumabalik sila dito eh. Ayan. Dito na sila. Oh, may sumama pa. <laughs> Ano? Diyan ka nga lang. Sige, labas! Yari ka dyan. Sama ko. Alis! Tapang naman itong maliit na pusang ito. Ayan, may kukunin pa akong isa. Ayan o, yung lalaki na wala na. Kukunin ko nga. Sandali. Hi, Meng. Kumakain na sila. Ayan yung dinala ko kanina. Ayan. Ayan. Kumakain na. Gustong gusto. Bakit nandyan sa'yo yan? Mahaba pa pala yung natali ko sa'yo, ah. Mamaya, iksian kita. Naaabot niya. Hindi naman kanya. Dalawa yung kainan niya. Ayan, marami sila. Sa kinukulang. Ito yung lalaki. Ayan. Kumakain na siya. Hello. Ito na, ubusin mo yan. Ito naman. Huwag mo kinukuha yung hindi sa'yo, ah. Grabe yung paa mo pag umabot. Bigyan kita ulit. Dali lang. Nakaabang na. Ito na. Ay, naku. <laughs> Kainis talaga to. Sumasalubong yung ano niya. Ah, yan. Ah, kainin na yung ano, kahati. Busog naman na kayo, pero gusto nila talaga to. Ayan. Ano yan, nagtatae. Kaya payat siya. Painumin ko yan mamaya. Okay. Very good. Ikaw naman. Kulit. Ay, hindi ko nabigyan ng pagkain. Kaya pala. <laughs> Tawag ng tawag. Sorry. Alis, alis. Magsasara ako. Alis. Kulit nito eh. Dapat sila pala ang isusunod ko. Dali. Amen. <laughs> Ang tagal ko daw. Ming! Miming! Ay, umalis pa. Ayan. Yan sa kanila.
Wala ka na ko natubag, te.
Ay!
Wala ka na ko natubag eh. Pilit akong cellphone mo.
Ay, kuan ka ng kuha atong ali, Ming, ali, Ming. Ali, dali na na pagkaon.
Okay na nabuslutan?
Unsa man?
Yung gibuslutan dara. Ito ba?
Haman.
Salog.
Ayan. Kumakain na sila. Huli ko silang pinakain. Kasi nakatali naman na sila. Ayan. Ay, lapit na maubos sa mga buntis. Ayan si maliit.
Ayun yung may anak. Yung bagong panganak. Ang laki pa rin ng tiyan. Ito, yung mag-ina na ayaw sa kabila. Yung sa kanya, starter yan. Iba sa kanya. Yan, naubos niya yung starter. Bilis kumain. Kasi buntis. Ayan. Okay. Mamaya, ligpit ko to. Naku, yung tubig niya. Oh, ubos na. <laughs> Eh, lagyan ko pang tubig. Mamaya. Simot yung pagkain nila. Yan. Laki ng tiyan. Kailan ka manganganak, ha? <laughs> Ayaw pa hawak. Okay? Ayan. Pag hapon na, ano, makulimlim o kaya kumukulob, pumupunta na sila sa ano nila, bahay nila. <laughs> Huwag mo na kinukuha. Ay, nako. Kulang pa siguro sa kanya. Ano? Ubos na sa'yo. Dagdagan ko na lang. Ano? Lapit ka na mga anak, ha? Ha? Wala na sa kanya. Hingi ka pa? Oh, wawa naman. Kulang pa yun sa labas. Galing ka naman sa labas. Anak ko, nag-away na sa kabila. Iksian ko na nga yun. Dali nga. Ay, nako. Mga nilalang na ito. Ito naman, kawawa. Inaway ng mama niya. <laughs> Nasa baba na siya. Yeah, kulit, kulit. <laughs> Ayan. Naubos na yung feeds nila. Iksian ko na lang tong ano, isang to. Hindi ko na ma-video.